Josue, 14 na kabanata. At ito ang mga mana na sinakop ng mga anak ni Israel sa lupain ng Kanaan, na binahagi sa kanila ni Eleazar na saserdote at ni Josue na anak ni Nun, at ng mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang ng mga lipi ng mga anak ni Israel. Sa pamamagitan ng sapalaran ng kanilang mana, gaya ng iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises sa 9 na lipi at sa kalahating lipi. Sapagkat nabigyan na ni Moises ng mana ang 2 lipi at ang kalahating lipi sa dako ng Jordan, ngunit sa mga Levita ay wala siyang binigay na mana sa kanila. Sapagkat ang mga anak ni Jose ay naging 2 lipi ang Manases at ang Ephraim, at hindi sila nagbigay ng bahagi sa mga Levita sa lupain, liban sa mga bayan ng matahanan, pati ng mga nayon yaon sa kanilang hayop at sa kanilang pag-aari. Kung paano iniutos ng Panginoon kay Moses, ay gayon ang ginawa ng mga anak ni Israel at kanilang binahagi ang lupain. Nang magkagayoy, lumapit ang mga anak ni Juda kay Josue sa Gilgal, at sinabi sa kanya ni Caleb na anak ni Jephone na Cenezeo, "Iyong talastas ang bagay na sinalita ng Panginoon kay Moises na lalaki ng Diyos, tungkol sa akin at tungkol sa iyo sa Kades Barnea. Ako'y may 40 taon nang ako'y suguin ni Moises na lingkod ng Panginoon mula sa Kades Barnea upang tiktikan ang lupain, at aking dinalhan ng sagot siya na gaya ng nasa aking puso. Gayunma'y pinapanglumo ng mga kapatid na kasama ko ang puso ng bayan. Ngunit ako'y lubos na sumunod sa Panginoon kong Diyos." At si Moises ay sumumpa ng araw na iyon na nagsasabi, "Tunay na ang lupain na tinutungtungan ng iyong paa ay magiging isang mana sa iyo at sa iyong mga anak magpakailanman, sapagkat sumunod kang lubos sa Panginoon kong Diyos. At ngayon narito, iningatan akong buhay ng Panginoon gaya ng kanyang sinalita itong 45 taon mula ng panahon na salitain ng Panginoon ang salitang ito kay Moises. Samantala lumalakad ang Israel sa ilang. At ngayon narito, sa araw na ito ako'y may 85 taon na. Gayon may malakas pa ako sa araw na ito na gaya ng araw na suguin ako ni Moises. Paano nga ang lakas ko noon, ay gayon ang lakas ko ngayon, sa pakikidigma at gayon din sa paglalabas pumasok. Ngayon nga ibigay mo sa akin ang lupaing maburol na ito na sinalita ng Panginoon ng araw na iyon. Sapagkat iyong nabalitaan ng araw na iyon kung paanong nariyan ang mga Anaseo at mga bayang malalaki at makukutaan. Marahil ay sasa akin ng Panginoon, At akin silang maitataboy na gaya ng sinalita ng Panginoon. At binasbasan siya ni Josue at kanyang binigay ang Hebron kay Caleb na anak ni Jephone na pinakaari niya. Kaya't ang Hebron ay naging mana ni Caleb na anak ni Jephone na Cenezeo hanggang sa araw na ito, sapagkat kanyang lubos na sinunod ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ang pangalan nga ng Hebron ng una ay Chiriat Arba, na siyang Arba na pinakamalaking lalaki sa mga Anaseo. At ang lupain ay nagpahinga sa pakikidigma.